Good day sa inyo guys. Pasensya na kayo guys ha. Ngayon pala ako nakapag-upload ng other video guys no, sa ating dito guys no. Sa ating dito sa mga kadin guys no, ito sa mga appliances guys no. Pasensya na kayo guys ha, kasi ano nga guys, wala, hindi kasi ako dito nakapwesto guys no. Eh, nalis kasi ako dito, nilipat kasi ako ng ibang pwesto, so hindi na ako ngayon dito sa pwesto na dito no, sa dito sa Kadin no, dito sa Kadin or sa sa mga appliances guys no. Kaya hindi ako nakakakuha ng para sa inyo guys no. Pero meron naman akong ano guys, something nakuha guys para sa inyo. Videohan ko yun guys para sa inyo. Mapakita ko yun sa inyo guys no. Pasensya na talaga kayo guys. Ngayon, nandito na ako, dumaan na ako dito guys no, para may sabi sa inyo na hindi ako dito ngayon guys no. Hindi ako, hindi ako naka-assign dito banda ngayon. So sana ako maka-assign tayo dito guys no. Pwede tayo makakuha ng ano guys no. Pwedeng mapadala sa inyo guys no. Yung kan, ng, sana na dito sa Japan. Pero hindi natin alam guys no, baka alas din yung, kasi bago din, bago kasi yung nilagay dito guys ba, na trabante guys ha. May bago kasing trabante na dumating. Bago kasi yung trabante dito guys. So kung mali natin no, mapalipat din siya, ibabalik ako dito guys no. So yun guys, and I hope enjoy kayo sa panonood guys. And sana mag-enjoy kayo guys no. Ito meron pa sanang kamerang ano guys no. Kaso lang hindi tayo makakakuha guys eh. <laughs> Kasi dumaan lang ako dito guys eh. So ayun guys, and I hope enjoy pa rin kayo sa panonood ng aking video guys no. At yung mga mga ano ko, mga naip na pulot ko ng mga nakaraan. So videoan ko yon para mapakita sa inyo na niready ko na para sa inyo guys no. Sino yung nag-comment down section below guys no. And inano ko yung mga pangalan nyo, kita um, inano ko na yung mga pangalan nyo guys no. Inilagay ko na guys no. Naka, nakabukod na kayo guys no. So ayan guys, make sure to follow pa rin guys no. Subscribe pa rin sa ating Facebook and YouTube channel guys no. So enjoy guys sa mga next video ko, kahit wala muna tayo dito guys no. Hindi tayo dito guys. So ayan guys, see you next time guys.